Na si boss dyan mga kanoypi oh. So ilang pahid na yung ginawa mo dito, boss?
One coat lang, one coat pa lang yan.
Ha? Ay, one coat pa lang.
Oo, kasi umulan kasi.
Oo.
Ito mga ito, masilyan mga ito.
Yung mga lalim.
Oo, tapos ito.
Yung mga bitak niya.
Oo. Mga butas.
O, para hindi pumasok, no?
Hmm. Yung mga
Pang ilang araw mo nang tinira to?
isang araw lang, no?
<laughs>
<laughs> Meron pa sa taas. Ayan. Pati sa baba.
Ayos, no?
Oo. Nilagyan ko din yun para hindi papasok yung sa loob.
Oo, sa baba nyo talaga, no?
Yung sa gilid.
Mm. Ayan, pati yan sa gilid-gilid niya mga kanoypi, meron siyang ano, pinahid na ano, pang waterproofing.
Para ulan, hindi, hindi papasok sa kanila.
What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado mga kanoypi, hindi pa ako lumabas. Kanina, winashingan ko na si Mia. At nandun, malinis na malinis na naman. Ngayon, punta tayo dito sa aking manukan. At magpapakain, magpapalit ng kanilang inumin at maglilinis dito sa kulungan mga kanoypi. Magtatanggal na naman ako ng ipot nila. Bale ito, nabigyan ko na sila ng pagkain mga kanoypi, itong mga nangingitlog. At sad to say, may isang manok na naman tayo dito na ano mga kanoypi, na hindi makatayo, nanghihina. Kahapon binigyan ko na ng gamot mga kanoypi. So nangitlog na siya kanina, kaso malambot yung shell. Ayan. Binigay ko na kay Bentong yung itlog mga kanoypi. So yan yung mga nangingitlog nating manok. Ayan. Tapos ito na yung mga bago nating manok mga kanoypi, mga fourth batch na manok. Ayan. Bali three months na sila nung eighteen, August eighteen. May dalawang buwan pa bago sila mangitlog. Ayan, by siguro August ngayon, September, mga October mga kanoypi, mangingitlog na itong mga manok natin na fourth batch. Ayan. Ito yung mga galing kay Kuya Taki. Ayan, mga kanoypi. Tapos ito, na-transfer ko na dito eh. Yan yung galing sa kanya.
thirteen pieces. So, ayos naman na sila mga kanoypi. Wala nang sakit. Wala nang sign na nakapikit yung mata. So, hopefully na mapalaki natin ng maayos, no? Bali yan. Papakainin ko muna itong mga to at magpapalit ng kanilang inumin. Tapos lilinisan ko yung mga ipot nila. Ayun. Bali, kagabi, nag-message sa akin si Kuya Elpidio at nag-order na naman ng dalawang tray na itlog. At bukas ko yan i-deliver ar- araw ng linggo mga kanoypi. Bali ngayon itlog nila, ayan, reserve na natin. Kung ilan yung makuha natin, yung itlog nila bukas, yun na yung idadagdag natin mga kanoypi. Para mabuo ko yung dalawang tray na itlog. No? Ayun. Uh, hopefully na maging okay pa yun mga kanoypi. Mapa, magamot pa natin, no? Mamaya, bibili ako doon sa bayan ng gamot para mabigay sa kanya, no? <laughs> So yan. Ah, uh, magpapakain muna ako doon mga kanoypi. Tapos papalit ng inumin. Update ko na lang kayo mamaya pag natapos na tayong naglinis din dito, no? Alright.
Video ka eh.
Ay! <laughs> Video ka ta, nali. Hi, kamo karog. Hi, kamo. Ah, hi, kamo. Hi. Hi ka na. Hi. <laughs> Naipi ka na. Naipi ka na ba? Naipi ka na ba? Hi, Naipi ka na. Hi. Hi. <laughs>
Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang maligo. Bali, malinis na rin dito sa ano, sa kulungan ng manok. Uh, tapos na rin akong nakapag-disinfect mga kanoypi. Ayan. Ganyan na yung itsura niya ngayon. Malinis na mga kanoypi. Alright. Ayan. Medyo nakayuko pa rin yung ano mga kanoypi, yung manok na nanghihina dyan. Mamaya bibili tayo ng ano, gamot para doon. No? Palabas na tayo mga kanoypi. Punta na tayo kay Mia nang makapamasada na tayo, no? Hopefully na makahabol tayo. <laughs> Mag alas onse na ng umaga mga kanoypi.
Ayan. At malinis na si Mia dahil nakawashing kanina, winashingan ko. Ayan. At didiretso na tayo dun sa ano mga kanoypi. Dun kay Kuya Elpidio, estimada ka na din. Uh, titignan natin yung ginagawa ni Boss John, yung kapatid ni Boss Peter mga kanoypi. Tignan natin kung ano na yung nagawa niya doon sa ano, sa pinapagawa ni Kuya Elpidio. Siyempre para ma-update din kayo mga kanoypi. Para kung sakasakali uh, gusto nyong magpagawa, magpapintura sa kanya, uh, message nyo lang ako para makontak natin yung kapatid ni Boss Peter na si Boss Jan. Ayan si Mia mga kanoypi. Malinis na malinis na yan dahil napaliguan ko na kanina eh. Ayan. Alright. Tara na mga kanoypi. S M.
Kuya, sa likod.
Thank you. Ayan mga kanoypi. Buhay na mano natin. thirty pesos. Alright. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa ano, sa bahay ni Kuya Elpidio. Ayan. Oh. Pati pala yun, sa harapan no. At pasok tayo. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay ni Kuya Elpidio. Ayan, napapansin nyo, napahiran na ng ano, ng first coat niya mga kanoypi. Waterproofing niya. So, nandito daw sa likod si Boss Jan. Tignan natin. Bilis naman mga kanoypi, no?
Boss! Ayan mga kanoypi, kahit yung harapan na nandito sa harapan ng bahay ni Kuya Elpidio at pati sa baba, primer lang pala yung nilagay, hindi na in-apply ng waterproofing. Kung napapansin nyo, maganda na, oh. Napahiran na, taas baba. Pati dyan oh, sa may hagdan. Sa taas, wala pa mga kanoypi. Hanggang dyan lang oh, yung napahiran ng waterproofing. Hanggang doon sa baba. Ayan oh. Primer lang pala yung ano, nilagay dyan. Ayan. So si boss dyan, nandito sa likod. Ah, hindi pala kawayan na yung ano, yung ginamit nila. Dahil wala daw mabili mga kanoypi. Kaya scaffolding na lang yung ano, yung ginamit. So, yan. Ang bilis mo, ah, boss dyan.
Oo nga. Talagang sure boy.
Kaya kay may nagtatanong kung ano daw yung mixture ng ano ng ginagamit mong waterproofing eh.
Yan, ah, lagyan ng simento, saka ano, yung flexiban.
Ah,
Paluin. Ang oh, flexiban waterproofing.
ah Plexibond. Ayan, Plexibond. Boysen pala yung gamit ni boss, boss dyan eh.
Oo. Kasi pag local, madaling magbakbak.
Oh.
Papasok din lang yung tubig.
Tubig. So ilang patong yan, boss? Yung gagamitin mo?
Tatlo din eh. Tatlo.
Ah, tatlong pahid.
Hmm.
Ayos pala, no?
Sulit.
Para sulit talaga.
Oh, para walang papasok yung tubig.
Pag approve kay Kuya Elpidio, baka may mga susunod pang magpapapintura o magpapapahid ng ganyan ba?
Oo.
Ganun pala mga kanoypi. Ah, Boysen na Plexibond tapos hahaluan ng semento. Pero wag masyado sa semento daw eh. Kailangan tansyahan lang, yung hindi masyadong malapot para ano, mabilis ipahid. So ito mga kanoypi, first coat pa lang to. Bali tatlong pahid daw yung ilalagay dyan para ano.
Yes, man. Ate bro.
Tatlo pa silang tumitira eh. Na si boss dyan mga kanoypi oh. So ilang pahid na yung ginawa mo dito boss?
One coat lang, one coat pa lang yan.
Ha? Ay, one coat pa lang.
Oo, kasi umulan kasi.
Oo.
Ito mga ito, masilyan mga ito.
Yung mga lalim.
Oo, tapos ito.
Yung mga bitak niya.
Oo. Mga butas.
O, para hindi pumasok no.
Mm. Yung mga
Pang ilang araw mo nang tinira to?
isang araw lang, no?
<laughs>
<laughs> Meron pa sa taas. Ayan. Pati sa baba.
Ayos no.
Oo. Nilagyan ko din yun para hindi papasok yung sa loob.
Oo, sa baba nyo talaga ano.
Yung sa gilid.
Mm. Ayan, pati yan sa gilid-gilid niya mga kanoypi, meron siyang ano, pinahid na ano, pang waterproofing.
Para ulan, hindi, hindi papasok sa kanila. Dito ba?
Pati sagdan pala oh.
Oo, para hindi papasok dun sa kabila.
Mhm. Maganda, maganda.
Gilid. Sa ibabaw pa, boss.
Oh, boss. Ayos ah.
Hmm, dito.
Para quality no.
Oo, sure ball.
Oo. Parang walang masabi yung ano, may-ari ba.
Oo.
Ayan, sa mga gustong magpagawa mga kanoypi, magpapintura, uh, P M nyo ako para tawagin natin si boss dyan.
Hmm.
Matagal ka nang ano boss, matagal ka nang nagpipintura.
Matagal na? Oh, matagal na. Matagal ng pinto.
Oh.
Ito mga yan. Mamasilyan pa bago magtatatlong ko.
Ay, tatlong ko.
Oo, masilyan ko munang una.
Oo.
Tapos pag namasilyan,
Patong ulit ng ano.
patong ulit. Kasi pag pinatungan mo, masilyan mo naman, di.
Oh.
Pero uh, uli mo na to dun sa mahirap.
Sa likod muna. Oo, mas may oh.
Mahirap.
Mas mahirap sa likod eh. No.
Oo.
Madali lang dito eh.
Pag natapos na yung mas mahirap, uh, safety na dito.
Likod. Oo.
Hmm. Dito, relax na lang.
Ah, patingin nga boss yung ano yung gamit mo. Nasa baba. Tignan natin mga kanoypi. Tignan natin yung gamit niyang ano, uh, pinampapahid dito para may idea kayo. Kasi may nagtanong sa akin boss eh. Andun pala yan.
Ayan o, Boysen na Plexibond.
Kasi mas maganda yan, mad- ah, madaling matuyo. Kasi pag lokal na Plexibond, matagal siyang kwan, matuyo.
Mm. Oo. Mm. So mas maganda pala yung Boysen na tatak, no?
Pero mas mahal. <laughs> Mm.
Oh, mas mahal talaga. Kasi quality, no?
four thousand yan eh.
Mahal pala yung ganito, no?
Pero sure ball, quality yan.
Oo. Ah, tap, ganyan na, tapos hahaluan na lang ng ano, ng semento.
Oo. Pero magsalin ng ibang timba.
Ah, para ano, hindi tumigas.
Para pag, o pag nahaluan mo ng simento, titigas na sa ibabaw yun.
Mm.
Magbubuo.
Kailangan pala konti-konti lang, no?
Mas maganda sana kung may yung parang bala na ano, may nawala kasi.
Oo, panghalo.
<laughs> Nawala yung para yung hindi siya magbubo yung simento may.
<laughs> Mm. May idea na kayo kung ano yung ginagamit ni boss dyan, ano, pang waterproofing. Ayan. Ayos, boss.
Okay, boss.
Na tayo sa taas. Ayan, mga kanoypi, nakita nyo naman na yung nagawa ni boss dyan. Isang pangalawang araw pa lang niya. Ah, isang araw, tinira niya mag-isa lang, mga kanoypi. Tapos ngayon, tatlo sila. Ayan. Sa susunod na pagpunta natin, siguro nakailang coat na sila dyan, nakailang patong na sila.
Primer na. Baka na primeran na yan.
Oo. Baka may primer na yan pagbalik natin dito, mga kanoypi. No? Ayan. Ayan, mga kanoypi. Andun pala si kuya. Nakausap ko siya. Bukas, deliver natin sa kanya yung ano, yung dalawang tray na itlog. Ayan si Mia. Alis na tayo. Tapos na natin nakita yung ginagawa ni boss dyan para ma-update din kayo, mga kanoypi, kung maganda ba o pangit yung gawa ni boss dyan. Uh, sa tingin ko naman maganda, mga kanoypi, dahil talagang kahit dun sa ano, sa wrap na semento, uh, pinapahiran nila ng ano yun, yung Plexibond, mga kanoypi. Ayan. Uh, three coats yung gagawin niya dyan para ano, makapal. Tapos primer. Alright. Tara mga kanoypi, back to pasada tayo. <laughs> Papanam nang Olympia. Nin, sorry, sorry, sorry. Nag may batak mo ito. Ha?
Hindi pa yun.
Sinabi nga.
Tigay mo lang, ma'am.
Opo.
Isa.
Ngayon makita mo na dito kami.
Ito na ang ibangero.
Wait, wait. Toy, toy.
Okay. Ano pa masayang tinang?
Trenta din. Thank you.
Okay, thank you. Hindi ko naman ano. Ayan mga kanoypi. Bili tayo ng ano, ng feeds. Pagkain ng layer ko mga kanoypi. Paubos na naman eh. Bali, ito na mga kanoypi yung ano, uh, chicken layer na pure blend. Tapos bumili tayo ng ano, uh, Integra two thousand five hundred na apat na kilo. Plus pagkain ng pusa, kalahating kilo. Ha? Ah, hindi pa naman ubos yung ano, yung pagkain ng manok doon, yung layer ko. Baka hanggang bukas pa yun mga kanoypi. Eh bukas sarado to eh. Ayan mga kanoypi, kunin natin yung ano, feeds.
Ay mga kanoypi, labas na tayo. Kinuha ko rin yung trapal ko na ano, nilaban ko kanina. Madumi na kasi mga kanoypi. Ayan, labas na tayo. Yan, may pasahero pa tayo mga kanoypi. Warehouse. Okay. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung mga pasahero natin. Apat na pasahero yung naisakay natin kanina. Kumita naman tayo ng eighty pesos. Alright. Okay, madam.
Um, public.
Okay, madam. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Nagbigay naman ng fifty pesos. Ayos.
Tan.
Yupi!
Yun pa nang. Yo. Kaya mga kanoypi, kumita ulit tayo ng fifty pesos. Ang tagal ng pila namin sa paradahan. Ayan mga kanoypi, kagarahe na si Mia, nandyan na. At bumili tayo ng ano, ng diaper ni Baby Maika. Tapos uh, siomai at arroz caldo. Tapos wipes. Ayan. Diyan na naman napunta yung kinita ko ngayon. Wala, matumal ngayon mga kanoypi. Ilan lang napasadahan ko. <laughs> Siguro meron din three hundred ata mga kanoypi. Ang tagal na ano, ang tagal yung pila ko kanina sa paradahan. Halos sinabot ako ng tatlong oras ata, dalawa doon <laughs> mga kanoypi. Ganon din yung mga kasama kong tricycle driver. Ah, matumal kasi mga kanoypi, wala masyadong pasahero. Ayan, buti na lang naka three hundred pa tayo. Kaya pinambili ko ng uh, ulam namin ngayon. So salamat na naman mga kanoypi sa pagsama, sa panunood, sa no skip ads. Nandun si Milo sa likod ko mga kanoypi oh. Lo! Lo! Ka! Ming! Oh. <laughs> Andiyan si Milo, nakita nyo mga kanoypi, yan yung alaga ko sa Taiwan na inuwi ko dito sa Pinas. Ayan. Ah, nandito lang, naka, nakawala mga kanoypi, hindi ko na tinatali. So yan, kita-kita na naman tayo bukas mga kanoypi. Hopefully bukas medyo maganda-ganda sana ang pamamasada natin. So thank you so much ulit. Kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.